Pinagtibay sa 6th Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ang kahilingan ni Governor Aurelio Umali na lumagda bilang kinatawan ng Provincial Government ng Nueva Ecija sa isang kasunduan sa pagitan ng Department of Social Welfare and Development Region 3 para sa pagkakaloob ng ₱50-million. Ang pondong ito ay magagamit para sa epektibo at maayos na implementasyon ng programang Assistance to Individuals and Families in Crisis Situation alinsunod sa Executive No. 221 Series of 2003 at Executive Order No. 137 Series of 2021. Ayon kay Assistant Provincial Social Welfare and Development Officer Marijune Munsayac, ilalaan ang pondong ₱50-million sa mga kwalipikadong Novo Ecijano na humihingi ng tulong. Dadaan ang mga aplikante sa assessment at rekomendasyon ng mga social workers.
Ito po ay nakalaan para po sa mga kalalawigan natin na sila po yung mga qualified beneficiaries na humihingi po ng tulong sa ating lalawigan upon the recommendation and assessment po ng ating mga social workers.
Nilinaw din ni Munsayac na ang ₱50-million ay kabuuang halaga ng tulong pinansyal, kabilang na ang naunang ₱10 million na inaprubahan ng Sangguniang Panlalawigan.
Nais ko pong i-clarify, Mr. Chairman, Honorable Chairman, na ito pong ₱50-million ay kabuuan po ito nung nauna pong ₱10 million na inyo pong na-approve na sanggunian. So, nag-advise po ang ating DSWD na pagsamahin na lang po, gawin na lang po itong buong ₱50-million para po sa ating AICS. Under fund transfer po ito.
Ang AICS ay regular na programa ng pamahalaang nasyonal na patuloy na inihahatid sa mga mamamayan sa pamamagitan ng DSWD upang magbigay ng agarang tulong at suporta sa mga dumaranas ng krisis. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.